Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are True F M.
F M.
Tuwirang inamin ni Transportation Secretary Vince Dizon na makapagsisimula ng operasyon ang Metro Manila Subway Project sa twenty thirty-two o pitong taon pa mula ngayon. Ang sinasabing isa sa dahilan ni Secretary Dizon, problema sa right of way. Sa maraming proyekto po ng ating pamahalaan, lalo na sa pagtatayo ng mga linya ng tren, laging tinutukoy ang problema sa right of way. Ang right of way na tinutukoy dito ay ang mga lugar at ari-arian na dadaanan ng proyekto. Sa ilalim ng ating batas, may kapangyarihan naman ang Estado na kunin at gamitin ang mga pribadong lupain at estruktura sa kapakinabangan ng mamamayan. Nga lamang at kailangan nitong dumaan sa legal na proseso at kailangang bayaran ang mga ari-ariang maaapektuhan. Isa ang M R T seven sa mga proyektong patuloy pong naaantala ng dahil sa issue ng right-of-way. Ang M R T seven ay ang linya ng tren na dapat ay magmumula sa North Avenue sa EDSA, Quezon City hanggang San Jose del Monte, Bulacan. Nagkukumahog ngayon ang San Miguel Corporation para agad sanang mapakinabangan ng mga mananakay ang M R T seven at magsimula na rin itong kumita para nga sa kumpanya. At habang may kontrobersya sa right-of-way at lokasyon ng final station ng M R T seven sa San Jose del Monte, Bulacan, nais nga po sana ng San Miguel Corporation na mula North Avenue ay makabiyahe na ang mga tren hanggang sa istasyon man lamang ng Sacred Heart sa Quezon City. Subalit, may malaking problema ngayon. At ang problemang ito'y hindi na right-of-way, kundi problemang dulot ng kapabayaan, kapalpakan, at maaari nang ituring na kainutilan ng mga taong gobyerno na unang nangasiwa sa konstruksyon ng Unified Grand Central Station o ang tinatawag na Common Station.
Ang common station ay ang lugar kung saan magtatagpo-tagpo ang L R T one na nanggagaling ng Monumento at Roosevelt, M R T three na nanggagaling ng Taft Avenue at M R T seven na manggagaling nga sana ng San Jose del Monte, Bulacan. Nagsimula lamang ang konstruksyon ng common station nitong twenty seventeen. Matagal na po sanang tapos ito at napakikinabangan na sana ng mga mananakay ng M R T three at L R T one. Noong two thousand nine, nakipagkasundo ang gobyerno sa S M Prime Holdings Incorporated para sa sinasabing naming rights ng common station sa halagang two hundred million pesos. Sapagkat ang common station ay itatayo sa harapan mismo ng S M North EDSA. Pero pagpasok nga po ng Aquino administration, nabulabog ang kasunduan na ito dahil ang D O T C noon ay nakipagkasundo sa ibang kumpanya para itayo ang common station sa harapan ng Trinoma. Umabot nga po ng Supreme Court ang kasuhan. Bagamat sa pagpasok ng Duterte administration, pinagkasundo ang mga negosyanteng naglalaban-laban kung saan dapat itayo ang common station. At ngayon, ito nga po'y itinatayo sa pagitan ng S M North EDSA at Trinoma. Bago mahirang si Vince Dizon bilang sekretary ng D O T R, sinasabi ng kagawaran na bago matapos ang twenty twenty-five, ay matatapos na rin ang konstruksyon ng Unified Grand Central Station. Pero lumalabas ngayon na malayo sa katotohanan ang sinasabi ng dating liderato ng D O T R. Hindi matatapos ang proyektong ito ngayong taon o maging sa susunod na taon. Wala pang katiyakan kung kailan talaga ito matatapos. Sa pag-upo pa lamang po ni Secretary Vince Dizon, kanya nang agad isiniwalat na inabandona na ng kontratista ang proyektong Unified Grand Central Station. Ang kontratista po ng proyektong ito ay consortium ng B F Construction at Foresight Development and Surveying Company. Ang halaga ng proyekto ay two billion seven hundred eighty-three million pesos. Para lang po malinaw ha, matagal na po namin kinukuha ang panig ng kumpanyang ito. Subalit hindi kami napauunlakan sa aming imbitasyon ng panayam.
May nine, twenty nineteen, sa panahon po ng panunungkulan ni Secretary Arthur Tugade, ang D O T R ay nakipagkontrata sa consortium na ito kung saan ang orihinal na contract time ay six hundred calendar days lamang o halos dalawang taon. Kung kailan Enero four ng twenty twenty-one ang sinasabing target completion date. Bagamat katanggap-tanggap na ang ating pong naranasang pandemya noong twenty twenty ay sanhi ng pagkakaantala sa konstruksyon ng proyekto, katakot-takot na delays ang naranasan po ng proyekto. At ang kontratista ay hindi na naubusan ng katwiran para sa kanilang contract time extension. Sa pinakahuling report ng Commission on Audit sa taong twenty twenty-three, umabot na sa one thousand ninety-nine calendar days o tatlong taon ang contract extension. Hindi pa kasama rito ang unang dalawang taon mula nang magkapirmahan sa kontrata, kung saan dapat nga ay natapos na ang proyekto. Taong twenty twenty-three, ang C O A report na amin pong tinutukoy. Ngayon po ay Marso na ng twenty twenty-five. At ito nga po ang latest. Ayon po kay Secretary Dizon, amicable termination na ang gustong pairalin ng gobyerno sa kontratista. At narito ang bahagi po ng aming panayam sa kalihim. Uh, Sec, ito po, pasensya na ha, kasi pinuntahan din po ninyo, di ba, yung common station construction. Uh, as, as we speak, ano ang status nito at ilang percent pa lang ang completion nito?
Opo, opo. Ang completion po uh, is roughly, kung tatanungin niyo po ang contractor, uh, para sa contractor, eighty percent. Kung tatanungin niyo po yung, yung D O T R, yung mga ating mga engineer doon, mga nasa seventy percent. No? So, uh, as of now, uh, Kuya Ted, no, uh, may proseso lang kasi tayong kailangan sundin. In process na po yung pag-uusap between D O T R and yung contractor para po may, magkaroon na tayo ng amicable na, na termination, no, para makapag-move on na po tayo kasi para sa akin, kailangan mag-move on na eh kasi kailangan matapos na po yan eh.
Hmm.
Pero hindi po yan gagalaw kung hindi po tayo magte-terminate. So hopefully po within this week or early next week din, meron na pong clarity dyan at makaka-move on na po tayo dyan.
Opo, amicable, anong ibig sabihin po nun, sir? Can you uh, please uh, elaborate?
Para, para wala na pong kasuhan.
Kasi alam niyo naman po, pag termination, minsan pag nag-aaway, magkakasuhan eh. Ang problema sa kaso, pag nagkasuhan, hindi tayo makakaabante.
Mm. Opo, opo.
So, para sa akin po, ah, kung may utang ang gobyerno, dapat bayaran.
Mm.
Kung may utang po ang, ang contractor, ah, liquidated damages, mga penalties, kailangan po ipagbangga na lang po yan. At kung ang suma total, ah, may utang ang gobyerno, babayaran po ng gobyerno. Kung meron pong utang ang contractor, dapat po, siyempre managot din ang contractor. So, ganun lang, ganun lang po, no?
Kung may utang ang gobyerno, babayaran ng gobyerno. Kung may utang ang kontraktor, dapat managot din ang kontraktor. Paano naman kung may mga taong gobyerno na nagpabaya sa proyektong ito na hindi rin maikakaila ay isa sa mga dahilan kung bakit tayo nasadlak sa sitwasyon na ito? Ngayon, may panibagong problema na naman at panibagong dahilan kung bakit lalo pang maaantala ang proyekto. Mismong mga tagaloob na po ng D O T R noon pa man ay nagsisiwalat na sa problemang ito ng maling design. Makinig kayo rito. Meron ho bang uh, report sa inyo na may mali sa design? Paano magtatagpo yung L R T one at M R T three at M R T seven?
Yung M R T seven po, wala, mukhang wala pong problema yon, no? Ang meron pong problema, yung L R T one connection. Kung mapapansin mo, Kuya Ted, meron diyang uh, viaduct na tinatawag nila. Yung, yung bakal na structure sa side, makikita niyo ho yan, no, na mula Common Station, uh, liliko po siya, napapata, tatawid po siya ng North Avenue, liliko po siya ng papuntang EDSA.
Mm-mm.
Dapat po yan, yan ang connection sa L R T one. At magko-connect po yan sa Roosevelt Station ng L R T one. Ang problema po ata, eh hindi po ata nagtutugma yung viaduct na yan tsaka yung riles ng L R T one.
Mm-hmm.
Yun po ang malaking problema dyan na kailangan ayusin.
Yung nga po, uh, sir, eh, papa, bakit nangyari yun? Sir, eh, hindi ho naman ito, pa, ano lang, simpleng proyekto lang. Bakit po nagkaroon ng napakamaling design na ngayon po malamang eh, cause of delay na naman?
Cost of delay and malaki po ang gastos niyan na Kuya Ted, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi i-rectify yan eh. Yun din po ang tinanong ko sa mga engineering. And apparently, ang, sim- ang simple uh, explanation is nagkamali po ang contractor.
Mm-mm. Mm-mm. Yung nga po, yung nga po ang sinasabi ng mga D O T R insiders. Nagkamali ang contractor dito and major blunder po ito, Secretary. So, sabi po, uh, opo, sabi nga ng D O T R insiders before you arrived there, ha, sir, panahon pa po ito ni Jimmy Bautista, sinasabi nila, hinayaan ito eh.
Major po siya.
Nakita ho naman daw nila ito during the construction period. May mga nagsasabi na na may maling ginagawa yung contractor and then ngayon mag-a-amicable tayo sa kanila. Ganun po mangyayari, Sec.
Opo. Eh, eh, ang ibig sabihin naman po ng amicable, hindi, hindi naman po ibig sabihin nun, uh, Kuya Ted, is ano eh, is uh, papabayaan na lang natin yon.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Ang gusto lang natin mangyari is magte-terminate na tayo ng malinis para makapag-move on.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero po yung mga penalty niyan, yung mga penalty niyan, kung sino ang may kasalanan niyan, kahit sa loob ng D O T R, may, may kasalanan din po yan.
Mm-mm. Opo.
Kasi meron pong project manager yan dapat na binabantayan ng trabaho ng contractor.
Mm-mm. Mm-mm.
Lahat po yan kailangan managot dyan. Kasi napakalaking aberya po niyan. Nakita ko po mismo, Kuya Ted, eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi ano eh, ilang, ilang metro po ang ano eh, ang, ang, ang agwat eh. Ang gap eh.
Mm-mm.
So i-, hindi, hindi tatalon po yung tren, uh, Kuya Ted. Hindi.
Ayun nga po. O, kasi nga po, uh, ano ho ito eh, kumbaga closing the loop. Yan po ang, <laughs> ang, ang design dyan eh. Di po ba?
Correct.
And, and then, mm.
Papasok po ang ano eh, makakapasok po ang L R T one mula Roosevelt papuntang Common Station.
Mm-mm.
Para po yung mga kababayan natin, uh, hindi na bababa ng ano, hindi na bababa ng tren. Ah, hindi na bababa ng, ng M R T station, hindi na hindi na sasakay ng tricycle, hindi na sasakay ng jeep.
Mm. Mm. Mm-mm.
Magta-transfer na lang siya sa, sa common station.
O, yung, yung nga po. So, sir, uh, so paano po ito? Kung may nagkamali sa konstruksyon, uh, how will you correct that?
Kailangan, kailangan pong managot.
How? how?
Kailangan pong managot, uh, Kuya Ted.
Opo.
No?
Pe, mm, mm, mm,
Pero ang focus lang po namin ngayon is i-terminate muna to, masimulan na ulit.
mm.
Uh, yun po ang pinaka-importante.
Okay.
Pero we, ano ho yan, sabi nga nila sa mga, ng mga abogado, without prejudice po yan, kung ano man ang, ang kailangan, kung sino man o ano man ang kailangan panagutan tungkol dito sa napakalaking aberya dito sa maging construction ng viaduct papuntang L R T one.
Opo. Sa mga nakikinig po sa amin sa radyo, meron po tayo ditong mga ipinalabas na visuals, video po at larawan doon sa binabanggit po ni Secretary Vince na major blunder sa konstruksyon. Sana po may panahon kayo na mapanood po ito. Ano po, para nyo makita mismo kung gaano po kalaki ang pagkakamaling ito na nangyari nga sa napakagandang proyekto ng ating pamahalaan. Paano ho naman nangyari nga na sinimulan yung construction na may mali sa design? Hinayaan po ang konstruksyon kahit may mali sa design? Eh ano pa ang silbi ng project manager ng gobyerno? Ano pa ang naging silbi ng mga undersecretary for rail noong panahon ni Arthur Tugade at ni Jaime Bautista? Bakit tayo humantong sa sitwasyon na ito?
Ang common station na ito na ang unang halaga ng proyekto ay seven hundred seventy-seven point six million pesos lamang. Ngayon, lumobo na sa two point eight billion pesos. At sigurado na lalo pang lalaki ang gastos ng dahil sa maling disenyo at sobrang tagal na po ng delay. Panahon ni Gloria Arroyo sinimulan ang proyekto. Dumaan ang Aquino at Duterte administration. At inabot na nga ang Marcos Junior Administration. Higit ng labing-anim na taon. Tigil ngayon ang konstruksyon. Pero malamang makakakolekta pa ang kontraktor dito. Malamang din na wala na namang tauhan ng D O T R ang mapapanagot sa kapabayaang ito. Datapwat, siguradong abonado na naman ang taong bayan dito. At taong bayan na naman po ang kinakailangang magsakripisyo. Lagi na lang ba tayong ganito? Ay, think about it.